Okay, good morning at uh, magandang araw sa inyo guys. Ito po yung ano, yung tubig na kung saan ay galing po ito sa bundok na kanyang pinanggalingan ito ay uh, medyo siya ay kalawangin. So mga isang kilometro po ang kanyang layo galing po dito papunta doon sa bundok. So guys, uh, ito po ay mapapansin natin ang uh, tab na to ay uh, ang tab na to po ay mayroong lamang tubig at uh, punong-puno po siya ng ano ng, ng buhangin, buhangin. So pinagfilter po namin ito yung kanyang kinalabasan guys sa banyera ay napakalinis, napakalinaw, napakaganda po ang tubig dito sa tub na pinagfilter po ng buhangin na mayroong mga bato sa ilalim, tapos meron siyang uh, uh, ano, meron siyang uh, net, net na halos tila para nang uh, yung mga buhangin din po sumama dito sa tub. Ayan po, napakaganda ng tubig, napakalinis. Uh, so masarap. Kumbaga mayroong uh, lasa, lasa siya na medyo matabang. Pero ngayon, nung nilagyan siya ng net ay napakaganda po. Napakaganda. At saka linagyan din po ng uh, ng uh, buhangin. Ayun. So siguro ito ay uh, ating gayahin. O napakaganda po, kahit yung mga galing po sa gripo ay uh, gan ganunin natin at saka napakasarap ang tubig. Pwedeng inumin po. Pwedeng inumin. Dahil salang-salang na po siya. Kaya guys, uh, salamat sa inyong panonood at uh, ngayon yung natutunan ng muli. Kaya dito sa amin ay yun po ang aming ginagawa dito sa aming tubig. Napakalinis po. Okay guys, thank you po for watching. Please subscribe po at follow sa aking page. Capague Capague. Samson Capague. Thank you po.